Mabalin ag damag, manong. Nyo ti damagin, machas. Kwa manong. Apay nga ko. Baribar ti ko, ana. <laughs> baribar. Win, manong. Baribar. Baribar nga kasjay jay. <laughs> Win, manong. Ni manang ngay. Kas, mo ilang. Mayat, mate. Diretso, mate. Nyamot yung ti damdamagin Kasla din na minsan manong tat katungtong di lang diya gisor-sor-sor tinating sa bali metin diya diya panunot nan. mm. <coughs> na minsan ag tung kami kinikumare sa bali manin ti pang na. Ay, kasdiyay. Isu nga baribar ti pang ni Bakitko. ko. <coughs> Numaminsan matyas, lawagim ti damagim ah. <coughs> sa Nagbali ng baribar ti panunot ko. <laughs>